So live muna tayo sa ngayon na. Kasi ngayon nandito tayo sa dagat. Hanap buhay muna tayo. Didiskarte muna tayo mga lodi. Ayan, kamusta kayo? Ano tayo ng tubig? Ay, sobrang init dito. Ah, antay tayo ng mga viewers natin. Ayun, may dalawa na tayong viewers, no? Ano tayo mga lods? Ano yung pagkain natin dito? And first viewers natin, si Lodi Il Rish T V. Shoutout Lodi. Gandang tanghali. Kay Lodi Maria Binaflor. Hi idol, kumusta ka na? Ito idol, nandito tayo sa dagat ngayon. Hanap buhay muna tayo. Wala nga, walang upload. Kain tayo mga lods. Ito kanin, ulam mo ng ulam. Gutom na. Yes po idol, Ilrish T V. Kay Lodi Evelyn Salvador. Ayan, hello po Lodi. Kamusta? Sobrang init. Grabe yung init. Kunti lang yung huli natin. Lodi, hindi, hindi tayo makapagkilaw. Lodi uh, Mama Maria Vinaflor. Shoutout po. Yes po Lodi. Uh, ano na tayo na? Nag, nang mamana tayo.
Duha man lagi ni. Ito ba nabili dito?
Kay Lodi Evelyn Salvador. Hello po Lodi. Kamusta? Oh, makilaw tayo idol. No, hindi tayo nakapag-vlog, no? Dami nating trabaho dito sa ano. Didiskarte muna tayo. Alam lalo na yun, malapit na po yung Pasko. Kailangan para merong ano ba, panghanda tayo. Maulan ba dyan sa inyo, idol? Lourdes Obiena, shout out nga pala. Yung mga kasama ko. Tingnan nyo. Ayun, pakishare po sa live natin. Ah, para maraming, maraming makita. Ayan oh, yung kasama natin. Ayun.
Yes po, Lord. Dami talaga nating mas inuuna ngayon. Ngayon yung kasama ko. Ganito talaga pag sa dagat po tayo. Dito Lods pa, sobrang init dito. Gabi lang, gabi lang hindi uminit dahil ano, wala nang araw.
Ano ibabaw?
Yes po idol, pero ito, kahit maganda yung ano dito, pero yun nga, hanap buhay pa rin tayo.
Mga suporta sa yung nylon.
Tatrabaho po kami dito.
Mura na ning anan.
Kain tayo mga lods. Eh, ito yung buhay mangingisda. Pakishare po mga lodi at pakilike na rin po sa live natin. Thank you so much. Ganito siguro, ganito mga idol, basta ano, hindi tayo nag-aaral. Ito yung resulta. Kay Lodi B C Aurora, ang ganda naman dyan. Na-miss ko tuloy yung amin sa Siargao. Ang taga Siargao pala kayo, Lods. Hmm. Ay, kay Lodi Ma'am Maria Binaflor, oh nga naman paggabi hindi mainit kasi walang araw. <laughs> Ayan, okay ka lang. Kamusta pala kayo, Ma'am Binaflor? Tagal nila akong ano. Baka yung mga previous uh, upload natin, kung wala po kayo, hindi ba kayo busy, panoorin nyo na, uh, pwede nyo panoorin yung mga ano natin, yung mga previous po natin, dati yung mga vlog natin. Kung meron sana tayong ano, yung GoPro mga idol, pwede natin magamit pagsisid sa ilalim para makita nyo din po yung paano hinuli yung isda. Ayan, kay shoutout nga B C Aurora, kay Lodi Connie Al Aliviado, shoutout po, magandang tanghali sa inyo Lodi. Kamusta po? Kain po tayo. Wala tayong ulam. Mamaya na. Ano to? Um, hindi pa tayo nakakain kanina. So ngayon lang tayo nakakain. Kahit inuubo tayo, may sipon. Pero kailangan natin ano, kailangan natin bumangon talaga. Didiskarte. Yes po. Yes po, bunsod po ito. Hindi sa amin to. Ano, katrabaho lang kami. Association po yung may-ari nito. Kasi malaki ang gastos nito kapag isinasarili mo.
Pero ako yung ano ito, mag pang ako yung magbabantay nito. Hindi pa kasi natapos eh. Kay Lodi Johnny Indasan, hi Kuya Geraldine. Hello din po Lodi Johnny Indasan. Shoutout nga pala kay Lodi Rocky Ginitaran. Hello po idol, good afternoon, kumusta? Ayun, okay naman tayo idol. Kuya, kumusta po kayo dyan? Kain po tayo. Wala muna tayong ulam, Lodi. Kanin lang, tsaka ano, dagat, ayan o. Ayan, di ba, medyo maalat. Maalat pala yung dagat. Sobrang init. Kay Lodi Kuni Aliviado, okay lang yan. Lagi ako nanood sa'yo. Dong tapang mo at masipag, yaman ka din. <laughs> Ayan, salamat ma'am. Taga saan po kayo ma'am? Connie sa uh, Aliviado. Taga saan po kayo? Ayan, pakishare po sa live natin ha. Kung hindi kayo busy dyan. Baka di busy yung iba. So, <clears throat> sana yung ano ko dito. Sobrang init talaga, ayan oh. Sana yung baon namin, ano, oh, nawala na. Ay nako, sobrang init. <sighs> Ah, taga Bohol po kayo, Lodi. Bohol din yung lolo ko, Lods. Oo. Yes po, halik po kayo dito. Sarap maligo dito kapag ano, pag low tide. Yes po, Lodi Rocky Ginitaran. So, dami ko kasing ano, ginagawa sa ngayon. Meron kaming tinatrabaho. Trabaho namin. So baka pagkatapos nito, makabalik explore tayo. Hirap, walang sahod tayo kapag hindi tayo nakapag-explore. Yes po, kasi malalim na eh. Yes po, bawal po maligo dito kapag hindi ka marunong lumangoy, Lods. Kasi malalim. Baka marami kasing ano dito. Maraming ano, baby shark. Yan po. Doon sa amin, sa last part. Ayun, salamat sa nag isang nag-like, no? Thank you. Grabe ang init. Ah. Ganito talaga pag hindi tayo nag-aaral.
Yes po, ma'am. Kailangan talaga natin mag ano, sipag. Sana ano, bi biyayaan din tayo. Kay Lodi Ilma Magdown, shoutout Lodi. Ayan. Grabing sobrang init talaga. Parang hindi na ako makikita nito. Ayan, kita po pa niyo ako mga idol. Grabe talaga, init. Ano. Tapos yung ano, yung gamit nating ano. Ito kanina, umaga naputol eh. Yung ano natin, gamit natin, naputol yung guma. Yes po idol, ganito talaga. Gamit tapos yung huli natin ayun oh. Ah, ito. Sari-sari yung huli natin. Pang ulam na to. Ah. Tayo, saan po kayo ngayon, Lods? Connie Aliviado po. Ayan, kay Lodi John Hindasan, kailangan ko yan maging masipag sa pamilya, sa masipag sa trabaho. Yes po, kailangan talaga, Lodi. Yes po, isda sa bato tawag nila dito. So, hindi ma, ano, hindi mabenta to mamaya. So, pang-ulam. Yan, oh. Mamaya ka pa, pa kasi kami uwi, mga idol eh. Yan, tawag dito sa amin yung ano, ah, parrot fish, yung talakitok. Then, ayan. Ayan po. Katrabaho ba kayo dyan, Lodi? Yung iba, bawal to hulihin kasi pang ano daw to sa mga ano tong mga corals. Pero eh, wala tayong magagawa. Wala tayong pangulam eh. Sayang. Ayan, buhay pa oh. Ayan oh. Oo nga, ito yung trabaho natin, idol eh. Ma'am Maria Vinaflor kay Kay Lodi Janice Rosal, shoutout Lodi. Oh, ano pong problema po? Yan o, buhay pa yung isa oh. Nilagay ko sa dagat kasi wala kaming yelong dala. Ilagay na lang natin para presko pa rin. Ayan o. Maganda siguro mga idol no, kung meron tayong camera na pang pwede sa dagat para maganda tingnan ba. Paano natin siya hinuli. Yan yung ano ko, pangarap ko na magkamera ng ganyan. Ayan o, ayan. Oo nga, ang ganda sa aquarium to idol eh. Lagay natin sa ano. Pero hindi siya pwede ma-aquarium dahil nahuli natin. <laughs> Walang pangulam. No choice. <laughs> Hindi makawala to Lods, patay na eh. Oo, Lodi, pero sobrang mahal talaga kapag ano, kahit sikanhan lang ng mga ano, ng GoPro lang na sikanhan, pero nasa mga ano eh, twenty thousand, fifteen, ganyan. Sobrang mahal. Kasi palagi tayo sa dagat eh. Mahirap kapag cellphone yung ginamit natin, mahulog, nako, ang aking problema. Oo nga, habang naghahanap buhay tayo, tapos may camera tayo na gagaya ng iba, may, may, meron tayong dalang camera di. Naghahanap buhay tayo pero nakapag-vlog rin, ganyan. Kasi araw-araw tayo dito eh. Pero yung problema, ang mahal. <clears throat> Yes po, kinilaw po talaga Lods. Dito naghahanap ako ng ano, sobrang mahal, nasa mga fifteen. fifteen K yung mga second hand, merong twenty K, nako. Malaking ano yan. Saan tayo hahanap ng ganyan? <laughs> Kay Lodi Maricar Kadasio, sarap naman yan idol, pang ihaw. Oo nga Lods, masarap to. Pero sa amin, hindi na masarap to dahil palagi kami nakakain ito. Miss Rosal, oh, anong, anong nangyari Lods? Jenny Creepy T V. Di ba mas maganda tingnan kung nag-ano tayo, nakapag nagtatrabaho tayo dito sa dagat, tapos binablog natin para makita po din niyo at ma-enjoy din po kayo sa ginagawa natin. Pero baka susunod, baka ano rin tayo, mabili rin tayo ng ganyan.
Oo, dol, mahal dito yung isda. Pero meron kang ano, kahit marami kang huli dito, pero at least merong araw-araw na pagkitaan. Minsan din walang ano, dalawang piraso lang, tatlo. Tapos papunta pa dito, yung ano mo, yung gasolina mo, pagkain mo. Tapos pag ibebenta mo, mura lang. Tapos kapag bibili ka, mahal naman. Ah, yun yung problema sa Pilipinas. Tayo, lalo-lalo na kaming mangingisda po. Kami yung uh, naghihirap na ano, kahit ulan, mainit, may bagyo.
Bak diri ka.
Kailangan mag ano talaga.
Ah, bak. Oh, ito nawala lahat gamay-gamay rin. Gamay-gamay na ito.
Ayan, pakishare naman po mga lods.
Oy. Dala na pakula dire.
Ayan o, inuutosan na tayo na magpunta na doon para magpo na. Ayan o.
Dala na pakula.
Boss! Yun yung ano.
Ay sundang dia sa dong.
Dong sa pambot!
Oh, sundang dia iputol. Sa tuwain kay tuwain may rihikot.
Kailangan, kailangan na tayo mapagtrabaho mga dol. Baka uh, hindi tayo ano, football tayo dito. So magpa mga lods ha. So kahit ilang minuto lang tayo na makapag-live ay sana nag-enjoy kayo, no? So baka mamaya meron tayong time para din po maka makita kayo. Medyo nanghihina talaga dahil sa ano katawan natin. Pero lumala ng buhay. So uh, sana rin akong hintayin sa natin sa pag-upload natin at hindi kayo mal hindi kayo aalis sa atin. At, at uh,